So yan guys, good morning, good morning. Dito tayo ngayon guys sa Carmen Planas, no, sa Buraotan. Yan. Shoutout natin guys yung mga viewers natin from United States, Saudi Arabia. Siyempre guys sa ano, buong mundo. From Luzon, Visayas, Mindanao. Shoutout po natin lahat dyan ng mga viewers natin. So, shoutout tayo. So guys, samahan niyo ako ngayon. Mag-vlog tayo ngayon dito sa Carmen Planas. So,
Mga presyo ito boss hapon sa mga ganito?
Yan.
mangkok.
Ha?
thirty-five lang, thirty-five.
thirty-five ang isa. O isang set na to?
Isang piraso lang.
Ah, isang piraso. thirty-five to mga sa mga ganitong ori na pinggan, no? So, thirty-five. Sa mga pangkapihan natin.
Oo, mga mangkok.
Pangkapihan natin magkano?
Ay, pangkape natin, pwede, pwede, pwede lang.
twenty twenty per piraso to mga siya.
twenty twenty.
Yan, yan. Yung mababasagin na pang pangkapihan ba to?
Oo.
Sa mga chacha,
Ay, Mamboy,
Pwede yan.
no?
kayo!
O, yan, sa mga dito.
Mami, si Lolo Makoy.
Yan, may mga limang presyo.
Oh, si Lolo Makoy, oh.
Lumakoy.
Ayan ang lolo ko, Lolo Makoy.
Yun, oh.
Oo. nineteen seventy-six ako to, seventy-five, di pa ako tao.
Hindi ka pa tao niyan.
Kumbaga, nasa ulo pa lang ang tatay ko, ginagawa.
Uh, shout out.
Uy!
<laughs> Dalawang daan guys.
Dalawang daan. Dalawang daan sa mga ka, ah, kaano. Yan sa mga sikat na kamera pa dati, no?
Camera nun, Canon.
O, Canon. Sa Canon ba?
Oh, Canon.
Canon sa mga lumang kamera pa dati. Ayan, sa mga ganito, sa mga ganito. Ganon din, dalawang daan din. So, siyempre, hindi natin isama, isama na natin sa mga history.
Yun, yun. Si, si Marcos.
Siyempre.
Si Idol.
Yamashita, ay hindi, yung Buddha ba to?
Oo.
Yun, sa mga Buddha natin. O, buklatin natin, ha.
Yamashita Treasure, no?
Ah, puro lang ano. Ano siya?
Oh, shout out kay Marcos dyan.
Ah, kwento. Oh, Marcos. Yun, no. So, yan, mga about nito mga isa ng nineteen eighties.
Petromax, no?
nineteen eighties to mga guys, o seventies. So, Petromax. Sa Bisaya, nandun. Hasag. Hasag ba?
Hasag.
Oh, yan, sa mga
Coleman. Yan.
Coleman. Coleman.
Bangkero, Coleman.
Oh, sa mga bangka, Coleman.
Oh, yan, sa mga, oh, bangkero. Coleman. So, yan, mga vintage tayo.
Yun.
Magkano mga presyo naman to, boss?
Yan, mga one thousand six.
Hindi nga.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Ano, magkano?
Yan. Okay na ako dyan, kahit mga two fifty.
two fifty.
One.
So, mga price ng mga ganun. Ah, yun, negotiable sa one
one fifty kasama ang tindero.
<laughs>
fifty. Out of fifty na mga hasag to mga Petromax.
two fifty?
So, hasag two fifty.
two fifty.
Boss, pati bracelet.
Yan, sa mga, yan, dito.
Yun, oh.
Nakikita mo, nakikita ko.
Yan, tulad na na siya. Hasag ha. So, mayroon naman tayo dito sa pang, ito, vintage din to.
Oh, vintage din yan, oh.
So, dito siya kumukuha siya ng ano, power.
Power charge to.
Oh, ito sa electric pan, oh, kasama na.
Kasama na to.
So, ito, pwede mababaguhin to. Kung gusto mo pang display naman, vintage na vintage yan.
Pwede. Oh. Oh.
Yan.
Basta twelve volts.
Oo, twelve volts yan.
Oh, twelve volts siya guys, no?
Yan, patos natin.
Magkano kaya dyan? Idol dito.
Ito ba, magkano ito?
Walang gasgas na.
Yan. Okay na ako dyan, kahit mga dalawang daan.
Dalawang daan.
Oh, dalawang daan daw.
Oh guys, dalawang daan, no?
Yun, mayroon pa tayong, mayroon to. So, mayroon pa tayong ano. Ito boss, magkano to boss?
Meron pa oh. Rota Air three D.
Dalawang daan din.
Dalawang daan din, no?
Oh, yun, mayroon pa tayo rito nakita ang vintage so guys.
three D.
Oh. So, salamat po sa...
Thank you, boss. Thank you.
Okay.
Mga vintage, oh.
Hindi abot, hindi abot kasi mahabang oras yun.
Mm, tama.
Tayo rito sa mga pwede natin mabil dito sa mga presyo. So, sample ko mga lagari natin, ma'am. Madam, magkano to? one fifty mga presyo sa mga lagari, mas mga Happy New Year po.
Happy New Year sa idol natin.
Ayan ha.
<laughs>
So, ubos yung mga laruan niya, no?
Ubus.
O, eh,
two thousand twenty-five, bago na naman daw.
bago, twenty-five, oh.
Oo. Iba naman yung ano, talagang pang, oo, iba na naman to.
Ibang look na naman siya. O, dito, oh, mayroon tayong pang pitik dito, pang kalpintero, mga guys. So, magkano mga presyo to? Ang isang piraso. Yo, tingnan mo, fifty pesos.
Yung pitik, yung ano.
O, pitik. Balibasa ko, so kung sino yung alam mo. Ako lang na alam dito eh.
<laughs> Bago ka.
<laughs> Yan mga guys, so mayroon tayo sa martilyo natin.
<laughs>
Sa semento kaya sa mga
Oh.
Kahoy.
So invite mo muna yung mga kababayan natin.
Romblon.
Ah, taga Romblon. No?
Ko si Rosetta Rilo.
Hello. Oh, shout out po taga from from Lomron.
Yun. Romblon.
Oh, yan.
Romblon.
Shout out po sa taga Romblon po sa mother ni ate, no.
Oh, shoutout sa mga taga Romblon, sa mga kamag-anak niya doon, guys.
So shout out po sa lahat. Happy New Year po.
Shoutout.
So sa Marti, sa metro natin magkano?
Metro.
fifty. O, tingin mo fifty.
Kwenta lang. Apa?
Magugulat naman si Tony Vlog, hindi naman presyohan nito ng ganito.
Oo, hindi naman ganyan talaga.
Dito fifty lang. Sa mga hardware to, hindi lang fifty to. one eighty o five meters pa oh.
Oo. five meters pa, no?
O dito, sa bukid, magkano naman presyohan dito sa mga pwede natin mabili sa mga mga hirap?
Ba?
Ha?
eighty.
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 O, isipin mo, eighty pesos, may flashlight ka na.
Oo.
Ikaw na bibili ng battery.
Oo, maliwanag na maliwanag.
Yan, dito sa mga...
<laughs>
Ay, ito, may takalan tayo ng bigas.
Oh, yan.
Bigas, fifty.
Kwenta pangasukal.
O, asukal, pwede rin.
Asin.
O, pag nagkape ka, ito, so sandok mo yung...
Patay tayo doon, isang buong kape.
Yan, mga ito.
<laughs> Oh, sing Oh, sinsil.
O, mayroon tayo pang silsil dito, guys. O, pang silsil natin magkano? Sandaan, o, tingnan mo.
Sandan.
Yun, maabil mo ito mga...
Hindi mapupukpok kamay mo dyan.
Hindi, kasi may cover, may tago na, oh.
Oo, oo.
Yan, isang matulis.
O, yan, dalawang piraso.
Oh, yun.
Dalawang piraso.
Magkano? Sandaan ng isa.
Sandaan ng isa. Yan, sandaan ng isa ito mga silsil, ha, pang construction.
Oh, sinsil guys, sandaan ng isa.
So, andito na ang timbangan, guys.
Oh, yan.
Gumagana naman to. Sina-charge na, di ba? O, nakatotok ang ano,
Ang kulang lang po yan yung charger.
charger niya.
Charger lang.
Sa mga elite, ano tawag, no?
Electric scale pala, timbangan.
Bigkasin mo, nahirapan ako. Nahirapan ako, bigkasin mo nga.
Magninegosyo ka ng junk shop.
Oh, diyan siya, pwede.
Ah, tawag nito.
Kilo, kin.
Mamimili ka ng baboy ng mga buo.
Oh, yan, baboy.
Mga buhay. Yan, pwede pwede yan.
Digital, digital na ano, mga timbangan na.
Oh, digital. Yan, digital.
Magkano ang presyo nito, madam?
Hanggang eight hundred yan.
eight hundred.
Hanggang eight hundred, mura to mga. Dito lang kay boss.
No, eight hundred lang yan guys, ha. Oh, digital guys na timbangan.
Okay, so, da, digital mga. Oh, doon lang kay ate, oh, dito, oh, maabil mo dito yung mga paninda niya, oh.
eight hundred. Oh, dito lang kayo guys pumunta.
Ay, dito mga sa mga katulad sa mga t-shirt dito, mayroon naman siya mga t-shirt.
Thank you. Short saka t-shirt oh, one fifty lang.
Happy New Year po. Ay, Happy New Year. Oh, kasama yan eh. Hindi mo ba alam magbablog tayo sa nine nine nine? Grocery.
Invite tayo, invite tayo ng ano?
Oo. Tony Vlog saka Selmo Balyoso Vlog. Magkakasama kami guys. Ay, shout out ma'am. Shout out po.
Sir. Pinat na nga sa akin eh. Yung, Yung sa dollar. Oh, hindi, hindi.
Shout out kay Kuya dyan.
Ah.
Ah, sana all.
Oh, shout out. Shout out sa mga kaibigan natin dito. Oh, shout out dyan ah. Happy New Year Kuya. Happy New Year. Yeah, Happy New Year. Happy New Year sa friend natin na lagi natin binablog dito. Oh, guys, punta kayo dito lagi sa Carmen Planas ah. Mm, yan, dati, Happy New Year te. Si Kuya asan?
Happy, happy. Ay, hindi happy New Year. Hindi ako nakawagwal, nakawalwal sa labas.
Oh, hindi daw. <laughs>
Ulan ng ulan. Hindi ako nakawalwal.
Ayun, oh. <laughs> Pero at least na-celebrate natin.
Sa ano, ng boss, ay, tundo pala. Malapit na.
Oh, yun.
Baha ng tondo.
Yun, malapit ang piyesta. Malapit ang piyesta. May handa ba tayo dyan?
Yes!
Yun, oh.
Lahat tayo may handa.
Oh, yun. Papasyal kami. <laughs> Oh, guys, dito kayo pumunta. Ang daming mga paninda si ate rito. Mga pang ano, pambahay, yung mga gamit natin, no, na kailangan, no. Oh, shout out. Yun. Ay, shout out po. Shout out, shout. Yun. Tinesting, oh.
Galing. Ah, madam, tingnan natin, madam, ilalim kung talag matibay.
Matibay. Matibay, matibay, matibay.
Talag matibay, madam, no?
Wala, wala.
Kung may Boy Kaskas, mayroong Johnny.
Oh.
Uy, Danny.
Bagsak.
Bagsak.
Dani bagsak. seven hundred.
Oh, seven hundred fifty na pala.
Binawasan pa.
Oo. Oh, tama na, tama na, mamaya. Nagbayad ka.
<laughs> Hindi, nabili na yung malaki. Pinaglutuan daw nung New Year.
Oo, oh, yan, mga.
Oo. Yan na lang yung natitira.
Ah, madam. Ah, shout out po. Good morning po sa inyo. Ano pwede natin ma... Ang mabil na sa mga customer natin year two thousand twenty-five? May discount pa rin? Oh, wow. Hindi pala kayo, hindi lang twenty-five year two thousand twenty-four.
twenty-five, twenty-four.
Pati twenty-five mayroon din pala.
Oo.
Iyan, no?
Araw-araw yan.
So, araw-araw din kayo anytime.
Habang nagtitinda.
Ha?
Shout out sa ano natin dyan.
Oh, shout out po sa lahat ng mga ano, customer po kay madam, no, dito.
Uh, shout out dyan.
O baka mayroon kang TikTok or ano, ah, Reels o ano pa. Invite mo naman sila.
Meron TikTok. Eto may TikTok. May TikTok ka, no?
Ah, da, ikaw okay, oh, TikTok ano?
Oh, may TikTok to. Meron, meron.
Sa posible sa ganda mo na yan, wala kang TikTok, wala kang vlog.
<laughs>
Ang ibig sabihin, oh, invite mo na.
Wala, wala. Kahit Facebook, wala kang Facebook.
Posible naman sa itsura mo naman yan, madam.
Oo, posible naman yan, you know.
Naniwala ka ba wala kang talentin yan?
Oo.
Iyan. So magtitinda ka ba rito na wala kang talentin yung ganda mo na yan?
<laughs>
Happy New Year po sa lahat ng mga customer ni La Madam, no? So, shout out po sa mga dito.
Oo.
Pag-share mo naman sa mga friend mo na support mo sa amin. Invite mo naman sila.
Oh.
Ayaw na. Okay daw mga guys. So, dito tayo sa mga about ng mga uh, tumbler dito.
Oh, yan, ano na. Liligpit na yata, no? Oh, shout out dyan.
Shout out po. Merry Christmas po. Happy New Year.
Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year dyan.
Hindi na kasama kami rito. Uy, inaabot nga.
Uy, abot nga, abot nga.
Abot nga.
Abot, abot.
Magkano yan, boss? Magkano, boss?
Magkano, magkano? Two, two, ah, two hundred?
Ah!
Oh.
Nawala ka agad ng twenty pesos.
Nawala ka agad, binawasan.
Pinapandar mo lang. Nawala na yung twenty.
Oo.
Napakaganda, napakamura. Panalo na sa presyuhan.
Mm. Yes, tama.